Yun, sige. Tuloy. Tuloy ang tanggal. Kalas lang, kalas. Bakit puro sa paa binibira mo yung ano? Oh.
Para hindi makalakad. Para hindi makalakad yun na siguro.
Kayamanan ang ibigay mo, huwag yung sakit. Mayaman ka ba?
Hindi naman po.
Oy, kayamanan, ibigay mo lahat yung ano, yung pera, huwag yung ano.
Nang-uutang lang ako sa kanila.
O eh, tapos, kakargahan mo yung ganyan. Mangungutang ka pala sa kanila. Anong, wala kang utang na loob. Pero utang na pera meron.
Meron po.
Oh, wala kang utang na loob. Kasama mo namang tao. Ha?
Hindi pa nga ako nakabayad sa kanila eh.
Oh, tapos, yan ang ibinayad mo. Yan ang ibinayad mo, yan. Ha? Meron ba nangungutang na ganyan ang ibinabayad? Kung nangutang ka ng pera, pera, ibalik mo. Huwag yan ganyan. Eh, ibabalik mo, iba, oh. Loko ka talaga, ah. Mukhang gusto mo yatang magkumbate tayo, ah. Ha? Gusto mo yatang maglaro tayo? Gusto mo?
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Eh, pag ako ang... Ako ang sinubukan mo, aba, eh, mapapalaban ka sa akin. Gusto mo?
Po.
Gusto mo yatang mapalaban ng todo, ah. Subukin natin.
Hindi na po.
Kahit pang thirty minutes lang na laban.
Ay, matagal po yan. Hindi ako.
Matagal.
Ayaw ko.
O sige, hihirit ako. Ayaw mo ng thirty minutes. Kalahatiin natin, fifteen minutes.
Wala na po. Gusto ko wala.
Ha?
Gusto ko po wala.
Bakit ganun? Gusto mo, wala. O, ayaw mo pa rin ng fifteen minutes na maglaro tayo.
Hindi na po.
O sige, pagbibigyan kita. five minutes. Ha?
Bakit po?
Tanggalin lahat yan, tapon mo. Ilang taon ka na ba?
Mahigit na sixty po.
Ay, malakas pang sumayaw yan. Ano? Marunong ka pa sigurong sumayaw ng ano eh, ng ano ba yung sayaw na sikat ngayon? Babylon?
Nakikisali po ako doon.
Ay, sumasali ka doon. Ibig sabihin, magaling kang sumayaw.
Hindi naman po ma gaano.
O sige, bilisan mo yan. Ay, hindi kita kukumbatihin, pero gusto ko pakitaan mo ako ng sampol ng sayaw mo. Yun na lang pinakaparusa mo sa akin.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
I-enjoy. Eh, gusto ko lang maging masaya. O, meron pa? Wala na.
Wala na po.
O, wala na.
Sige nga, at uh, tumayo ka nga ng diretsyo. Tayo ka nga. At uh, gusto kong makita kung ano yung unang step ng Babylon.
Ay, nakakahiya po.
Kakahiya. O yung dayang-dayang. Marunong ka ba nun?
Ay, Igorot kami yan.
Ay, kayang-kaya nyo yan. Ano? Dayang-dayang. Parang ganon. Sino ba marunong tumugtog dyan ng ganon? Ha? Sige nga.
Hindi na po, nakakahiya.
Ay, ay kakahiya. O isang step lang o dalawang step. Dayang, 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 dayang.